Sino po sa inyo ang mastermind sa kanilang dalawa? I ask this kasi kapag tanungin mo din si Sally ng Sims, ang sinasabi niya, ang tinuturo niya palagi si Bryce at si J P Mendoza. Pagkatapos nun, sasabihin naman ni Bryce, utos to ni Boss Henry. Sasabihin naman ni Boss Henry niya, ah, wala akong kinalaman dyan. Siya lang ang nagsasabi niyan. Pero may magkakampi eh. Magkakampi po si Bryce, magkakampi si J P at yung isa pa versus Henry Alcantara. Para po sa inyo, sino ho ba mastermind sa kanilang lahat?
Ako, based on uh, what I, uh, I have observed, si Alcantara. Kasi siya yung contact ng mga matataas na politiko, matataas na... Remember, you know, I'll, I'll give a background, ano. Undersecretary Roberto Bernardo, ito yung Usec for Operations. Siya yung in charge ng buong Luzon except Regions one, two, and, and C A R. Okay, under niya, siya yung responsible for the appointment of Alcantara and Bryce Hernandez sa Bulacan. And then last June, uh, si Alcantara was promoted. You know? He became officer in charge, uh, Assistant Regional Director ng four A.
Regional.
So si Bryce Hernandez, na-pull up siya, naging O I C District Engineer. So mga bata talaga ito ni, ni uh, Bernardo. Si Bernardo was a very powerful figure under Bonoan. Remember, lumabas din yung magkasosyo pala yung mga anak nila doon sa isang yung uh, M B B properties.
Mm-hmm. Yes.
So influential ito si Bernardo as far as Bonoan is concerned. So kaya niya mag, uh, mag-appoint ng mga tao. Now, who is Bernardo? You know, uh, ang pagkaalam ko, si Usec Bernardo, finloat ito ni, uh, ni uh, Secretary Singson during his time. And then naka-float, naging uh, city engineer siya. I don't know kung anong title, ano, but na, na on secondment siya sa mayor's office sa Manila, who was then Mayor Estrada. Okay. So kinuha niya itong si Alcantara. Ito, based na sa records ito, sa testimony doon sa House, na naging parang division chief si Alcantara. So talaga magkalapit ito si Bernardo at saka si Alcantara. Now, dahil systemic na talaga yung corruption sa mga district engineering offices, siyempre, beholden ito si Alcantara, pati si Bryce Hernandez, kay Bernardo.
Mm-mm.
And, and Alcantara, siya rin itong probable, I say probable, ano? Siya rin yung contact ng mga politiko, kung sino yung bibigyan. Kasi panay yung turo ni Bryce Hernandez na si Boss Henry ang nakakaalam niyo kung kanino pupunta yan.
Mm-mm.